Miyamoto Musashi, ang isa sa pinakatanyag at pinakamaalamat na samurai sa kasaysayan ng Japan. Isang mandirigma na bihasa sa paggamit ng dalawang espada at may undefeated record sa anim na pung duelo. Siya ang founder ng Hyōhō Niten Ichi-ryū or Niten-ryū style of swordsmanship at author ng aklat na The Book of Five Rings, isang aklat tungkol sa estratehiya, taktika at pilosopiya na hanggang ngayon ay inaaral ng mga tao. Bukod pa dyan, si Musashi ay isang mahusay na artist din. Ang kanyang buhay ay isang walang humpay na paghahanap para sa karunungan, disiplina sa sarili at kaliwanagan. Tuklasin natin ang kanyang kwento mula sa kanyang simpleng simula hanggang sa kanyang maalamat na legasiya. Si Miyamoto Musashi, na kilala rin bilang Shinmen Takezo, Miyamoto Bennosuke o sa Buddhist name niya na Niten Doraku, ay isinilang noong fifteen eighty-four sa probinsya ng Harima. Ang kanyang ama, si Shinmen Munisai, ay isang samurai na bihasa sa paggamit ng jite. Si Munisai ay kilala sa kanyang mahigpit na disiplina at sinasabing dahilan kung bakit ang batang Musashi ay may malaking paggalang sa martial arts. Gayunpaman, ang kanilang relasyon ay hindi maganda dahil ayon sa ilang mga kwento, ang ama ni Musashi ay may pagkamalupit. Ang kanyang ina naman ay namayapa na nung siya ay musmos pa lamang, kung kaya't si Dorin ang tiyuhin nito na isang monghe ang kumupkop at nagpalaki sa kanya. Doon siya nakatanggap ng edukasyon tungkol sa Budismo, meditasyon at konting kaalaman sa paggamit ng espada. Dahil sa paninirahan sa templo at napapalibutan lang ng kalikasan, si Musashi ay natutong umasa lang sa sarili at nagkaroon ng malalim na kaisipan. Natutunan niyang pagmasdan ang mundo sa kanyang paligid na may matalas na paningin, isang kasanayan na sa kalaunan ay magagamit niya sa mga labanan at pamumuhay. Noong si Musashi ay labing tatlong taong gulang na, isang naglalakbay na samurai na nagngangalang Arima Kihei ang napadpad sa kanilang baryo at naghahanap ng mga kalaban. Si Kihei ay isang master ng Shintoryu School of Swordsmanship. Sa paghahangad na patunayan ng kanyang kakayahan at tumaas ang reputasyon, nagpaskil siya ng isang hamon para sa sino mang may lakas na loob na harapin siya sa isang duelo. Sa sorpresa ng lahat, hindi isang batikang mandirigma ang tumanggap ng hamon, kundi isang labing tatlong taong gulang na batang lalaki. Walang iba kundi si Musashi na isinulat ang kanyang pangalan sa hamon. Isang araw, may dumating na mensahero sa templo ni Dorin kung saan nanunuluyan si Musashi. Ipinaalam nito na tinanggap na ni Kihei ang hamon sa duelo.
Si Dorin na tiyuhin ni Musashi ay nagulat dito at nakiusap na wag nang ituloy ang duelo sa kadahilan ng bata pa ang kanyang pamangkin. Para hindi madungisan ang kanyang karangalan, si Kihei ay sinabi na papayag lamang siya na hindi ituloy ang laban kung sakaling hihingi ng tawad sa kanya si Musashi sa mismong araw ng duelo. Sa araw ng tunggalian, dumating si Musashi na armado hindi ng isang espada, kundi isang kahoy, senyales sa kawalan ng karanasan at kanyang hindi karaniwan na diskarte sa labanan. Si Kihei na mataas ang kumpiyansa ay minaliit ang bata. Inatake niya ito gamit ang kanyang wakizashi, ngunit siya ay natumba. Bago pa ito makatayo ay hinataw na ito ni Musashi sa ulo at pinagpapalo hanggang mawala ng buhay. Ang pangyayaring iyon ay parehong nakakagulat at nakakabilib. Sa isang duelo, natalo ng bata ang isang batikang mandirigma, isang tagumpay na nagmarka sa pagsilang ng isang alamat. Noong siya ay labing-anim na taong gulang na, isang nagngangalang Tadashima Akiyama ang nakalaban at tinalo niya. Kasunod nito, sumiklab ang malaking labanan sa pagitan ng puwersa ni Tokugawa Ieyasu at mga taga-suporta ng Toyotomi clan, ang Battle of Sekigahara.
こよりおよそ一月後、我は関 ヶ原にて 敵と会じます。
Ang labanang tumapos sa lahat ng labanan at naging simula ng pagiging shogun ni Tokugawa Ieyasu.
五つ の 陣勢は戦 は次 回相対しても無がない。
Ayon sa popular na paniniwala, si Musashi ay nakipaglaban sa ilalim ng puwersang kanluran o yung puwersa na sumusuporta sa Toyotomi clan.
マリコ 殿のそな た を 持つと
Pero ayon sa mga bagong pag-aaral, kabaligtaran ito at sa puwersang silangan ni Tokugawa Ieyasu talaga siya sumama.
上 杉の軍 が石堂川 に迫り、わ しの軍勢に勝ち。
Ano't ano paman, ang labanang ito ay nalagpasan ni Musashi at nagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Noong sixteen oh four, narating niya ang Kyoto kung saan hinamon niya ang Yoshioka clan. Ang Yoshioka clan ay isa sa mga pinakaprestihiyosong paaralan sa paggamit ng espada. Ang kanilang reputasyon ay walang kaparis at nagtataglay ng malakas na impluwensya sa lungsod. Ngunit si Musashi ay hindi natakot at sinubok ang kanilang husay. Nagpadala siya ng hamon para kay Yoshioka Seijuro, ang pinuno ng clan na agad naman tumugon sa hamon dahil kumpiyansa ito sa kanyang kakayahan. Noong araw ng duelo, si Musashi ay gumamit ng taktika na kalaunan ay magiging trademark niya. Dumating siya ng late sa napag-usapang oras na ikinainit ng ulo ng kanyang kaduelo. Alam niyang maiinis sa kanya ang kalaban at magagamit niya iyon bilang advantage. Nung nagumpisa na ang duelo, ang mainit na ulong si Seijuro ay umatake ng may gigil. Naiwasan ito ni Musashi at sa isang malakas na hataw, tinamaan niya ang kaliwang balikat ng kalaban. Sa sobrang lakas ng tama ay nabali ang buto nito at hindi na nakaporma pa. Dahil sa kahihiyan ng pagkatalo, si Yoshioka Seijuro ay nagretiro na at ang kanyang karera bilang mahusay na swordsman ay nagtapos.
Sa pag-alis ni Seijuro, ang pamumuno ng Yoshioka clan ay ipinasa sa nakababata nitong kapatid, si Denshichiro, isa ring mahusay na mandirigma. Upang makabawi sa pagkatalo at maibalik ang nasirang reputasyon, hinamon ni Denshichiro si Musashi sa isang duelo. At gaya ng una, muling nanaig si Musashi at si Denshichiro ay napaslang na nagresulta sa lalong pagbagsak ng Yoshioka clan. Dahil sa parehas na kabiguan ng magkapatid na Seijuro at Denshichiro, ang pamumuno ng Yoshioka clan ay napunta sa batang si Matashichiro. Desperado at napahiya, ang clan ay nagplano ng isang ambush para paslangin ang lagalag na samurai. Muli silang naghamon na tinanggap naman ito ni Musashi, ngunit ramdam niya ang kanilang masamang binabalak. Naisip niyang dumating ng maaga sa lugar na napag-usapan at nagtago muna habang nag-aantay. At hindi nga siya nagkamali sa kanyang hinala. Nakita niyang dumating ang batang katunggali na naka-armor at marami itong kasama. Pinagmasdan niya ang mga ito habang pumupwesto at naghahanda para sa gagawing pag-ambush sa kanya at si Matashichiro ang magsisilbing pain. Nang makakuha ng pagkakataon, si Musashi ay mabilis na lumusob at tinagpas ang ulo ng bata. Dahil napalibutan na siya ng mga kalaban, inilabas niya ang ikalawa niyang espada at nakipaglaban hanggang makatakas. Ang pangyayaring iyon ay itinuturing na mahalaga ng mga historians sapagkat iyon ay ang pinaniniwalaang unang pagkakataon na ginamit niya ng sabay ang dalawa niyang espada, ang estilo na magiging trademark niya kalaunan. Dahil sa pagkapaslang ni Matashichiro, ang Yoshioka clan ay tuluyan ng bumagsak at ang buhay ni Musashi ay nagbago ng husto. Tinalo niya ang isa sa pinakakilalang eskwela na nagtuturo sa paggamit ng espada at ang kanyang reputasyon bilang isang mahusay na mandirigma ay lalong tumibay. Matapos ang tagumpay kontra Yoshioka clan, ipinagpatuloy ni Musashi ang kanyang paglalakbay para humanap ng malalakas na kalaban at pagbutihin pa ang sarili. Naglakbay siya sa iba't ibang probinsya at kinalaban ang sinumang malakas na makikilala niya. Noong April thirteen, sixteen twelve, naganap ang epikong duelo ni Musashi laban sa binansagang demonyo ng probinsyang Kanluran, si Sasaki Kojiro. Si Kojiro ay kilala dahil sa husay nito sa paggamit ng nodachi, isang mahabang espada na iilan lang ang may kakayahang gumamit. Ang kanyang pamosong teknik, ang swallow cut, dahil sa pagkakahalintulad ng galaw nito sa ibong swallow ay sobrang mapanganib dahil sa kakaiba nitong bilis at accuracy. Kagaya ni Musashi na malaking tao na nasa halos six feet ang taas, si Kojiro ay matangkad din at nasa five ten ang sukat, parehong higante kumpara sa average height ng mga Hapon noon. Ayon mismo kay Musashi, si Sasaki Kojiro ang pinakamahirap niya makakalaban.
Naganap ang duelo ng dalawa noong ikalabing tatlo ng Abril sixteen twelve sa isla ng Ganryujima. Ang kanilang duelo ay napagkasunduang ganapin sa isang isla dahil daw si Kojiro ay masyadong popular at kung sakaling matalo siya, paniguradong marami ang magtatangka sa buhay ni Musashi. Ayon sa mga kwento, nung araw na ng kanilang duelo, si Musashi ay mahigit tatlong oras pinaghantay si Kojiro na naging dahilan ng pag-init ng ulo nito. Ang pagdating ng late sa duelo ay naging taktika na niya noon pa upang inisin ang kanyang kalaban, kagaya ng ginawa niya nung nakipagduelo siya sa Yoshioka clan. Lalong uminit ang ulo ni Kojiro nung asarin pa siya ni Musashi. Sa sobrang inis niya ay hindi na siya nakapagpigil at umatake na. Gamit ang kanyang pamosong teknik na swallow cut ay ilang ulit niyang muntik mapuruhan si Musashi. Ngunit si Musashi na isang henyong tactician ay pumwesto kung nasaan ang araw. Ang maliwanag na sikat ng araw ay sumilaw sa mga mata ni Kojiro. Ito ang pagkakataong inaantay ni Musashi. Isang malakas na hataw ang agad niyang binitawan gamit ang kanyang espadang kahoy. Ang espadang kahoy na ginamit niya ay sinasabing mas mahaba kumpara sa Nodachi upang matamaan niya si Kojiro sa distansyang ligtas siya. At ginawa niya iyon mula sa sagwan ng bangka na sinakay niya papuntang isla. Sa lakas ng pagkahampas sa ulo ay nabasag ang bungo ni Kojiro na agad niyang ikinamatay. Dahil sa panalo, hindi lang pinatunayan ni Musashi na siya ang pinakamahusay na swordsman sa buong Japan, kundi isang henyo rin pagdating sa taktika. Dalawamput walong taong gulang lamang siya ng mga panahong ito at sa anim na pung beses niyang pakikipagduelo ay hindi man lang siya natalo. Matapos ang laban niya kay Kojiro, unti-unti nang naglaylo si Musashi. Sinimulan niyang ilayo ang sarili sa mundo ng pakikipaglaban at inilipat ang focus mula sa pakikipagduelo patungo sa paghangad ng mas higit na bagay, ang mismong karunungan sa buhay. Si Musashi na dating swordsman na naglalakbay mag-isa ay naging tagapayo na sa estratehiya. Nagsilbi siya sa mga makapangyarihang daimyo gaya ng Hosokawa clan sa Kyushu. Naging importante siyang asset dahil sa malalim niyang pag-unawa sa estratehiya, psikolohiya at pakikipagdigma. Nagbigay siya ng payo sa maraming bagay mula sa mga taktika ng militar hanggang sa mga depensa ng kastilyo. Gayunpaman, siya ay nanatiling independent at hindi naging loyal kanino man. Habang nagkakaedad, lalong naiiba ang focus ni Musashi mula sa mga labanan papunta sa sining at pilosopiya. Naniniwala siya na ang tunay na karunungan ay nakasalalay hindi lamang sa espada kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Siya ay naging isang bihasang pintor, kaligraper at manlililok na kumukuha ng inspirasyon mula sa Zen Buddhism at kalikasan. Kabilang sa kanyang pinakatanyag na mga gawa ay ang Shrike on a Dead Branch, isang simpleng pinta na nagpapakita ng karupukan ng buhay, at ang kanyang paglalarawan kay Daruma, ang nagtatag ng Zen Buddhism.
Noong sixteen forty-three, pinili ni Musashi na manirahan sa tahimik na kuweba, sa Reigando Cave malapit sa Kumamoto. Dito niya ginugol ang mga nalalabi niyang oras sa pamamagitan ng malalim na pagninilay-nilay, meditasyon tungkol sa buhay, pakikipaglaban at mga estratehiya. Sa kuwebang ito isinulat ni Musashi ang kanyang obra maestra na Gorin no Sho o The Book of Five Rings na bumabalangkas sa pilosopiya tungkol sa buhay at pakikipaglaban. Noong ikalabing tatlo ng Hunyo sixteen forty-five, namatay si Musashi sa edad na animnapu't isa na walang asawa at sariling anak. Namatay siya na nakaupo, isang mapayapang pagtatapos sa buhay na puno ng disiplina, diskarte at walang humpay na paghahangad ng karunungan. Ang kwento ni Miyamoto Musashi ay hindi lamang isang kwento ng labanan, kundi isang walang hanggang aral sa sining ng pamumuhay.